Si Kim Hyo-Jung, ang lead singer ng Korean megastar group na Sistars, ay nabalitaang nagpa-plastic surgery. Nagsimula ang spekulasyon na magkwento ang sikat na singer tungkol sa kanyang experience na magkaroon ng double eyelid surgery sa isang reality show. Nagsabi si Kim na nais din niyang magkaroon ng surgery sa kanyang ilong pero nangako siyang hindi ito gagawin dahil hindi raw niya kakayanin ang sakit. Ang mga salita ni Kim ang nagtulak sa mga netizens sa Korea na imbestigasyonan kung ano pa nga ba ang mga plastic surgery na isinagawa pero ayaw aminin ng singer. Matapos ikumpara mga luma at bagong litrato ni Kim, mukhang mala-magic na napatangos ng walang plastic surgery ang ilong nito. Ayon sa mga netizens sa Korea, halata na nagsinungaling ang singer tungkol sa pagpapaayos sa kanyang ilong. Nag-comment din sila sa mga plastic surgery na isinagawa ng isa pang Korean pop singer na si Park Jung Ah. At dahil maraming oras sa mga commentators na ito, napansin nila na ang mata, ilong at bibig ni Park ay nag-iba ng itsura sa mga litrato. Mas mabilis i-deny ang mga pagbabagong ito kaysa sa ginawa ng Korean idol na si Clara na kitang-kitang nagpalaki ng boobs, aminin man o hindi.